Okay, good morning po. Good morning po sa inyong lahat. Uh, tama po, ako po si Nelson Luis, uh, forty-seven years old. Um, dati po nagtatrabaho po ako sa film and television. Bale, nung dalaga po, ako po ay uh, isang reporter po sa G M A Network sa News and Public Affairs. Nung nag-asawa na po ako, ako po ay um, nagtrabaho na po sa media and entertainment, sa entertainment shows po. Uh, bali po, uh, executive producer and program manager po ng mga um, television shows sa T V five. Um, meron din po akong um, maliliit na negosyo, tapos po uh, may sariling production house. Pero natigil po pansamantala because of um, chronic condition po last year. So last year po, ako po ay uh, nag- na-diagnose ng cancer last September po. Um, hindi po madali ang magkaroon po ng cancer. Uh, so last year, um, na-diagnose po nga ako ng cancer. Uh, September po iyon. So hindi po madali na mag-diagnose ng ganun sakit. Kasi parang um, halo-halo na yung emotions, di ba? Um, pag na-diagnose ka ng letter C, ang mararamdaman mo, maiisip mo, katapusan ko na ba? Um, mabubuhay pa ba ako? So, ganun yung mga tumakbo sa isip ko. Uh, pero may internet naman, may Google, so nag-research-research ako ano ang gagawin ko para maka- makatulong pa sa paggaling ko. So, yan po. Um, yung na-diagnose ako, um, I had to undergo yung, yung, um, yung chemo.
Are you all my personal dream?
So, alam naman natin, di ba, ang chemo, matatapang na gamot yan. Um, first chemo ko, bad experience kasi lahat naman yata nung nagdaan sa chemo, ganun eh. So, nanghina ka, panlasa mo, parang kalawang, di ba? Ganun ang sinasabi. Tapos, um, hinang-hina ka talaga. Yung immune system mo, mababa. So, yan yung naramdaman ko. Actually, first chemo yan. So, uh, ako po, ang in-schedule sa akin is every three weeks ang pagkikimo. Um, bago ka, sa mga nakakaalam po, may mga kamag-anak, may mga kaibigan, alam po itong ganitong um, sitwasyon na before you proceed to your next chemo, kailangan ipasa mo muna yung blood, blood works mo eh. Kailangan tumaas yung, yung blood count mo kasi talagang ibabaksak ng chemo. So, ganun po yung nangyari sa akin. So, yung first, worst po siya. So, ganun po yung nangyari, no? Um, next slide po, mentor. Okay, so yan po. Um, I had to undergo nga po yung chemo. So, pabalik-balik po ako sa ospital. Okay. So, after po niyan, ngayon, yung nagre-research ako, sabi ko sa sarili ko, alam ko, merong ininom si Miss Maritoni Fernandez na barley. So naiisip ko na yan kasi yung wala akong sakit, nakikita ko na yan sa F B eh, na uh, may ina-advertise siya. So pumapasok lang yun sa isip ko. Pero sabi ko, dapat makainom ako nito. Pero hindi pa ako nag-o-order, no? So iniisip ko lang, nasa isip ko siya, nililista ko siya. Sabi ko, may ininom nun si Miss Maritoni. Tapos, may miracle na nangyari. Para sa akin, miracle siya, no? Kasi, yun nga, um, next picture, yung barley na yan, yan po yung actual picture na barley, may nagpadala sa akin. So, September, nag-chemo ako. October, may nagpadala. Ang nagpadala po niyan ay brother ng barkada ko, si Mentor Paul Garcia. So, nalaman kasi ng barkada ko, of course, na meron akong pinagdadaanan na gano'n. Nagpadala ngayon ng barley sa akin. Yan, actual picture po yan, three boxes of barley. Tandang-tanda ko yan, October. So, yan po. So, ininom ko siya. Ininom ko siya um, kahit dahil sa isip ko no na may ininom si Miss Maritoni, pero blessed ako dahil may nagpadala. So, sabi ko, wow, ang galing. Ito yung iniinom ni Miss Maritoni na, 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 na nadadaanan ko noon. Hindi ko pinapansin, wala akong sakit. Pero nagkasakit ako, so sabi ko, iinumin ko siya. So, ininom ko siya. So, ininom ko siya six sachets a day. So, wala lang. Kasi syempre, pag may sakit ka, di ba, lahat gagawin mo, lahat iinumin mo, sa, sa tingin mo, makakatulong sa'yo sa paggaling. So, ininom ko siya. Ininom ko yan straight. So, um, October, November, yan. Um, umokay yung, yung ano ko, yung resistensya ko. Kasi, di ba, nung first chemo ko, hinang-hina ako. Pero when I took that, alam nyo yung parang ano, after chemo, manlalanta ka talaga. Pero ibang klase yung resistensya na binigay sa akin yan. Tapos, yung doctor, natutuwa siya kasi pasado ko eh. Next chemo, next chemo, every three weeks nasi-straight ko. Yung iba kong mga kasabayan ko, nade-delay kasi mababa pa rin ang blood count nila. Pero ako, yan lang, sinabay ko lang yan sa chemo, yan barley na yan. Yung barley natin. So actually, so umokay ako, um, dire-diretso yan hanggang um, nung December na, sabi ko kay Mentor Paul, sabi ko, gusto ko pa ng barley. So parang gusto ko siyang inumin because hindi ko pa alam eh kung gagaling ako or hindi, di ba? So sakto naman nung December, sabi sa akin ni Mentor Paul, Nel, merong ano, may buy one take one promo. So ako naman, ah okay, go. Eh di ba limited time offer lang yan. So sabi ko, wala na akong pakialam kung ano. Sabi ko, bigay mo sa akin yung pinaka, pinakamarami kasi gusto ko makonsume na siya. Ma- meron lang akong steady supply. So ang swerte ko pa, di ba? So God is good.
May promo, ngayon nga may promo pala tayo, 'di ba? So, so sabi ko, okay, okay, grab na yan. So noong December, nag-avail po ako ng Jade package, yung pinaka, yung pinakamarami na na barley. So yun, nabigyan po ako ng barley. So yun, tuloy-diretso siya. And then, come January, last chemo session ko na pala yon. So sabi ko, okay, um, natapos ko siya ng walang break, dire-diretso. Okay, after my P E T scan, sabi po ng doktor sa akin, sabi ng doktor po sa akin, okay, cleared na. Cleared ka na. Sabi ko, cleared meaning okay. So, syempre natuwa po ako kasi sabi ko, wow, sabi kong ganon, gumaling pala ako in just five months, di ba? Wala akong tinake na iba during my chemo kasi actually, sabi ng O B ko, bawal ka uminom ha, ng kahit anong supplements, wala. Tinago ko, tinago ko po. Siyempre, sabi, hindi ko sinabi kasi naman, yung tinignan ko naman sa likod ng box yung ingredients natin ng, ng barley, wala namang halong iba eh. Bawal kasi sa may letter C ang sugar. Actually, nag- nag-search ako ibang barley brand. May sugar po yun eh. Sa may cancer, bawal. Diba? Diabetes, diba? Bawal yan. Pero ang barley natin, puro. Puro lang siya. Purong um, barley. Organic barley. So, tinago ko sa O B ko. Hindi ko sinabi na, nako, nag-barley ako eh. Pero alam ko naman hindi masama. Pero ganun kasi, yung O B pinagbabawal niya. Pero ako, wala, ininom ko siya. So, syempre happy ako. Sabi ko, okay, um, cleared ako. So, okay siya. So, yung time na yon, sinasabi sa akin ngayon ni Mentor Paul, no, yung nag-share sa akin ng barley. Um, um, uh, Mel, alam mo ba, may income plan yan. Sabi ko, hindi, no, Paul, okay lang ako kasi gumaling ako, gusto ko na magpagaling. So, um, um, hindi ko na iniisip yung income-income plan na yan. Pero sinasabi niya sa akin, hindi, tignan mo, may income plan. Pero actually, alam nyo, bago niya pa sabihin yon, yung meron akong, habang nagki-chemo ako, nag-search na ako kasi medyo sinasabi-sabi niya na yan eh, pero hindi ko pinapansin. Pero kasi dahil di ba galing ako sa production, um, gusto ko lahat ng tinitake ko, ini- nire-research ko yan. So nadadaanan ko na yung C I M natin. So ni-research ko na rin yan eh actually, pero wala yan sa isip ko. Pero nung gumaling ako, ito yan. Kaya naman ako naging interesado na because yung, yung gumaling na ako, nagkaroon po ako ng parang advocacy po. Kasi di ba parang second life ko na yan eh. So yung second life mo, ano pa bang gagawin natin pag meron tayong pangalawang buhay? Hindi ba? Parang gusto mo na siya maging meaningful kasi parang second chance mo na yan.